Antok ka no? Kakantok nasa Malimpoy.
Pang-init. Ligtas lagi ang may alam.
<laughs> Lima na lang. Uh,
Ligtas lagi ang may alam. Kuya Kim. Ay lagi sumilong na hindi kayo may stroke.
Para hindi ma-stroke, para ba ng mga pugi doon. No?
Five minutes na lang, ay abangan ng five minutes na lang. Wow!
Five minutes. Five minutes lang kaya para ba na.
Eh, ano ba ka? Dahil. Dahil, nasa ko nga lang yun. Kuha nga akong bakal. Yan o, kinuha ko nga yung bakal na yun o. Yan o, yan o. Ginamit mo kanina, dyan o, dyan ako nagdaan.
Anong bakal?
Iko.
Ha?
Mamaya makikita niyo yun, yung mga visit na ako, ano nahulog yun. Wala, dito lang kasi nahulog, dito nandun lang yun, wala makakuha doon.
Nawala. Alin ang nahulog?
Si ano nga, ano, si cutter nga.
Cutter?
Cutter niyang sinubli kong pamputol ng wire, ng alambre.
Maganda pati, maganda pati yung cutter.
Ano yung dyan nga nahulog ko, di siyempre yung tao dyan ay.
Ayan, labi sa'yo yun, labi.
Ha?
Sa'yo mo ni.
Ay, sa kuya.
Wallet mo yun.
Hmm. Baba ko ni si parin yung nag-aagda sa ano.
Engineer, engineer, baba ka daw.
Ha?
Tawag ka.
Sino? Tawag.
Ay, ito yun eh. Engineer.
Nasaan?
Baba.
Engineer nasa baba. Hanapin mo yun at sayang yun.
Nandun yun. Eh, nga talaga yun. Oras na.
Tres.
twenty-seven. Ayun na.
Ah. Ha? Tres na lang. <laughs> Yun na! Ah, mainit, mainit. Baba na tayo at mainit. Tres minutos na lang.
Hala. Hulog, hulog. Oh, mamaya na yan, oh.
May kulapit? Kailangan armas maglaglag?
Ayan ang urulian.
Ha?
Urulian.
Ano?
Urulian, pirila sa agihan. <laughs> Pag urulian, pirila sa agihan. Ayan.
Ay! Kala ko ba di balunang ko?
Ito tayo. Ay!
Media na.
Ha? Kainan na, kainan na.
Ay, ganda.